Hello guys, magandang hapon. Ayan po, may bumili nga po sa atin ng dalawang tig 10 pesos na saging con yelo. With matching ube na yan siya guys, kasi 10 pesos. Ang 5 pesos po ay walang yelo, wala ding krema na gatas sa taas. Pero matamis naman yun dahil may asukal na at saka may matamis yung saging. Yun po talaga ang gusto ng ating customer dahil masarap yung pagkaluto ng saging guys. Ayan guys, nilalagyan ko na siya ngayon ng ube dahil 10 pesos nga siya, may ube siya guys. Ayan. Ayan po, at tapos na siya. Lalagyan po natin ng... At ayan na nga guys, may humabol pa sa atin. 15 pesos naman yan. Kasi ayaw niya ng 10. Gusto niya 15 pesos para medyo malaki-laki. Yan, at lalagyan na natin siya ng saging guys. Dahil 15 pesos ang kanya, medyo madami-dami ng saging kumpara doon sa 10 pesos. Tingnan niyo po ang pagluto ko guys ng saging. Talagang masarap talaga siya. Dahil yan talaga ang habol ng customer, yung masarap yung balance yung pagkaano, yung nanunuot sa saging yung tamis guys.